Oo, yung flat shoes.
May akin na senior. Ang cute ng mga ano ng damit ng bata. Oh.
Boy, si Ma'am Pani parang gusto magka-baby.
Hindi ah, marami akong apo.
Apo.
Aapo pala.
Apo naman.
Parang gusto magka-apo uli.
Ulit.
Hindi, hindi ah.
Ang cute.
Cute nga.
Costume, costume.
Oh, gusto niya na magkaroon ng apo. Malayo pa.
Ready ka na ba, Penny?
No. Hindi pa nila na-enjoy yung ano, pinagpaguran nilang pag-aaral.
Oo nga, 'di ba? Dapat ma-enjoy muna 'yun eh.
Oo. Diba?
Pero noon, nung, nung nalaman namin dito si, ano,
Kalaber, kalaber ko tawagin ko. Sayang.
Saan ba pupunta?
CR.
Dito daw yung pangmayaman.
Nandun sa dulo.
Tingin tingin.